Ito na mga kapaders, yung pangalawang dive namin. Hanap tayong isda. Uy, na ito, manitis. Isdang may balbas. Timbungan. Tutukan ko masyado para magitik. Sablay pa mga kapaders, hindi nagitik. Sa parteng hasangan tinamaan. Nasablay na ang pulso ng kamay ko ngayon. Baka gawa lang sa babad na kaya ako sa paglalangoy. Ngimin ang aking mga braso mga kapaders. Sobrang lakas kaya ng hatak ng rubber. Medyo malabo ang dagat dito sa parteng malalim. Naroon si Kadaw si Rico mga kapaders. Papalapit sa akin. Hanap tayong isda ng mga pana. Uy, na ito, lapu-lapo. Pandaradagdag mga kapaders. Doon sa ating huli sa unang dive. Dito na lang kami ulit sumisid sa sinisida ng unang dive. Hindi na kami naglipat. Hanapan ko ulit, baka mayroon pang kasamahan. Naroon, nukos, may kinakain na bantor. Yun mga kapaders, bitawhan yung kinakain na bantor. Isda rin yun mga kapaders, kaya lang bantor kung tawag sa amin. Manukos talaga pag sa parteng malayo ang bahura. Yung huli namin nakaraang gabi, ang nukos, kuha ng buyer. 150 na lang mga kapaders, nagbaba daw ang presyo. Hanap na naman tayong isdang mga pana. Naroon sa parteng unahan, bukawin or kanuping. Ito yung malapad na kanuping mga kapaders. Mayroon naman tayo pandaradagdag na ito, pambinta bukas. Nagitik natin. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Dito sa butas atin silipin mga kapaders, baka may nakasuot. Uy, dalawang talikbago. Yun ang unahin ko munang isa mga kapaders. Ito lang sa parteng unahan. Lagata ka dyan. Mayroon pang isa mga kapaders. Ikakasa ko muna ang pana. Naroon yung isa, nakatago sa butas. Pero nakikita ko pa, ayan yung talikbago mga kapaders. Papanain ko na ito, baka makatakas pa.
Bali dalawa mga kapaders. Mag-asawang taligbago. Hindi ko lang alam sa dalawang ito kung alin dito ang lalaki o babae. Pag magkasama, mag-asawa yan. Mayroon din magkasama pero hindi mag-asawa, magkabit. Hanap ulit tayong isda. Naroon, surahan mga kapaders. Nasa butas, nakatalikod. Tinimuan man ang pana. Wag lang makabunot na naman. Yun, nang panlabo ng butas mga kapaders. Oh, nakalabas din. Salamat ulit Lord na marami. Nakasurahan naman tayo. Nakakatuwa lang pag tayo nakakapana ng surahan. Ito kaya maganda ang presyo, magibat pa. 150 ang kilo sa amin. Hanapan ko pa ito ng kasamahan. Baka mayroon laang. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga lang mga kapaders. Na ito, kanuping na naman. Gitik na naman. Nasaan pa ang kasamahan kaya na ito? Oras nga pala ngayon, alas 10:37 mga kapaders. Mabilis lang ang oras sa gabi. Mabilis din mag-umaga. Naroon, timbungan ulit mga kapaders. Hindi naman nagitik. Iisa ang tama. Tulad sa isa kanina. Sa parteng palikpikan na naman ang tama. Ayan, sabog ang tama mga kapaders. Siging labas ang dugo sa may tama sa may parteng palikpikan. Hanap na naman tayong isdang mapana. Magandang bahura ito mga kapaders. May maliliit na bato, mga garab-garaba. Na ito, danggit. Maatras ka pa at malayas. Malapad na ito mga kapaders. Sana may makasamahan pa itong danggit. Ito ang madalas hinahanap ng mga mamimili. Mga taong barangay mga kapaders, masarap pa itong pinirito. Hanapan ko pa, sana mayroong kasamahan. Pakita. Na ito, lapu-lapu mga kapaders. Kausir na naman, nagitik natin. Nabigay ng sinyal sa aking flashlight. Nakurap-kurap na mga kapaders, malapit nang malubat ang aking flashlight. Itong Horcos DL40, yung isang flashlight hindi pa malulubat. Hanap ulit tayo sa parteng unahan. Uy, turutot mga kapaders, ito. Masarap itong ginanga na naman or pinirito. Lagata ka na naman dyan. Ito nga pala yung paborito ng aking tatay na niluluto laging ulam mga kapaders. Masarap itong gangalaang. Pakulo lang sa sariling pawis. Masarap kaya ito. Halos konti lang hinaba ng katawan niya sa kanyang tuka. Nahuni pa. Ot, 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 ot. Ganun ang huni ng turutot. Hanap ulit tayo. Na ito, kanuping na naman. Gitik na naman mga kapaders. Makanuping dito. Baka nandito ang ligada ng mga isda dahil meron pang kainin mga kapaders. Hindi pa kasi nung ubos ang kulapo dito, may mga dahon-dahon pa. Pero sa ibang bahura, wala na. Hanapan ko pa, baka mayroon pa. Pakita, mga isda. Na ito mga kapaders, kanuping. Gitik na naman. Mas malaki ito mga kapaders. Ayan, estimate ko dito mga 300 grams mga kapaders. Nakakautal kaya pag walang ipin sa unahan. Singaw pa ang is. Uy, naroon mga kapaders. Malaking kanuping itong napana ni Kadebs Rico. Itong aming sinisidan ngayon, isdaan talaga ito mga kapaders. Awan ko lang kung hindi ito sinisid ng ibang paralangoy. Pag ito hindi sinisid, may isda dito mga kapaders. May pag-asa tayo makarami dito. Hanap ulit tayong isda.
Pakita mga isda. Kung walang isda, kahit kulambutan. Na ito, timbungan na naman. Gitik na naman mga kapaders. Ayan, nakachamba tayo ngayon. Nakagitik man. Tsamba lang yata ito. Testing uli sa papanain na naman. Ito, gigitikin ko mga kapaders kung matsambahan talaga. Hindi nagitik. Mahirap talaga magitik ang nukos dahil ang utak na ito maliit laang. Isda na muna naming iulam bukas. Saka na tayo manukos mga kapaders pag maganda ang dilin siya. Dito sa lugar namin, kung malang isda, jackpot kami lagi. Mababa ang bintahan dito ng isda sa isla namin. Kaya dito kahit makarami kang huli, wala din pag-asa. Malaking alatan pa siguro. Gitik mga kapaders. Ito alatan, pwede itong ibenta, pwedeng iulam. Pero pambenta naman mga kapaders. Marami na kami pang ulam, kaya pambenta naman nating hulihin ngayon. Hanap na naman tayong isda. Naroon lambingan mga kapaders, malaki. Sumuot ka dyan, suot! Ayan. Ay, lalong tumago. Uy, na ito, lapu-lapu ito. Ito muna. Yun. Mataan tama mga kapaders, nagitik. Kahit hindi tumagos ang sima ng pana ako, mataan tama. Siya nga pala, sa mga nagko-comment po dyan, masanay na kayo sa akin kung laging silod ang aking bukang bibig. Na ito mga kapaders, nukos na naman. May kinakain na danggit mga kapaders. Wala nang ulo. Binitawhan din mga kapaders. Ayan. Yang danggit na yan, sariwa pa yun mga kapaders, kukuhain ko. Pampulom sa aking inakay. At para pagbabiyahe, pag malakas ang dagat, hindi na malulula. Matibay sa lula yan mga kapaders. Na ito pa, talikbago, nasa butas. Yari ka na naman, pandaradagdag. Diyan sa parteng unahan, hanapan ko pa. Sana mayroong kasamahan. Dito sa lugar namin sa isla, ang dalawang estero, nabenta lang ng 5K mga kapaders. Yun ang pinakanjakpat namin. May tama na ito. Tanaw! Nakailag mga kapaders. Ulitin ko. Nagtago na sa butas, ayaw na magpakita. Nahiya na mga kapaders. Na ito, buntot na nakikita ko laang. Oy, nagpakita na. Yari ka na naman dyan. Bali, dalawa na naman itong talikbago. Nakakatakot sumilip pag malalim ang butas. Hanap ulit tayo mga kapaders. Na ito, alatan, papalapit sa akin. Oy, bumalagbag, tumalikod, umarap. Yari ka na naman. Kahit sa parte ng bahura talagang kalat ang alatan mga kapaders. Hanap na naman tayong isda dyan sa parteng unahan. Na ito, danggit mga kapaders, malapad na naman. Lagata ka dyan. Sige, ikot. Wala na yatang kulambutan dito. Wala na akong nakikita mga kapaders. Sa unang dive, ayos man, may kulambutan tayo na tsambahan. Hanap ulit na naman tayong isda. Uy, na ito, danggit ulit mga kapaders. Lapitan ko at panain. Lagatak na naman dyan. Sige, hindi ka dyan makakatakas kahit anong ikot mo. Matining umikot ang danggit, palibasa kaya stainless. Pero kung bakal yan, hindi makaikot basta-basta mga kapaders. Maragkot kaya ang bakal. Hanap ulit tayo. Na ito, manitis or timbungan. Gitik mga kapaders. Ayan, malaki na ito. Estimate ko dito mga 200 grams lang mga kapaders. Pero kaganda na sukat iyan.
Bitilya na ito, 130 ang kilo. Hanap na naman tayo. Na ito pa, danggit uli mga kapaders. Yari. Ay, nakatanggal mga kapaders. Nakapunit. Ulitin ko, huminto ka. Ay, mailap na ito mga kapaders. Nasaktan na kaya yung isda. Ating sundan lang yung mga kapaders kung saan mahinto. Ayun. Huminto ka dyan. Hinto. Ayan na ako, malapit na. Di ka na makakatakas. Sablay sa unang pana ako, nakapunit. Hanap na naman tayo. Konting tiyaga lang para bukas may konting dilihensya. Uy, na ito mga kapaders, mas malaki ito. Lapu-lapu man, nakachamba tayo, sibungin or suno. Nagitik. Another 180 ang kilo mga kapaders. Ito ang pinakamahal sa aming isda laang, lapu-lapu. 180 ang kilo. Ewan ko lang sa inyong lugar kung magkano ang kilo nito mga kapaders. Pero sabi ng iba, 500 or 450. Dito sa amin, mura lang ito. Bili na kayo. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan yung lapu-lapu. Na ito, orinis or dungis, tapasan. Tadang! Dinuplasan mga kapaders, hindi tinamaan. Ito na laang, lapu-lapu. Aroy, nakasuot na naman. Uy, parrot fish saka orinis mga kapaders. Dito muna ako sa lapu-lapu. Sungkitin ko muna para lumabas, lalong sumuot. Atras, umatras ka na. Atras. Oh, lalong sumuot mga kapaders. Wala, ayaw magpahuli. Lumabas ka na dyan. Ayaw talaga mga kapaders. Ayaw magpahuli, ito na laang orinis. Pang-ulam. Wag na mga kabunot. Alo. Siging ikot mga kapaders. Malakas talagang orinis pag hindi nagigitik. Persado kaya ito. Masarap na naman itong bukas kinunot na may kasamang kalunggay. Ay, mga kabunot mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Na ito mga kapaders, orinis na naman. Pandaragdag pang ulam. Palangkitahan ko ng maganda para magitik. Yari dyan. Nagkikimik-kimik lang mga kapaders pag nagigitik ang isda. Ayan, hindi persado. Pag persado kaya mangali sa baraso. Hanap uli na naman tayong isda. Naron. Orinis uli mga kapaders na naman. Yari ka na naman. Mas malaki ito mga kapaders, mas malapad. Wag lang makabunot. Ay, nakabunot nga. Sabi wag makakabunot. Ulitin ko. Di ka na dyan makakatakas. Hanapan ko pa, baka may tapasan pa. Ayos yung pang-ulam, masarap yung mga kapaders kahit ihaw, masarap. Na ito, lapu-lapu. Yari ka na naman. Halos lapu-lapu aming karamihan nahuhuli. Walang ibang pipihitan kundi ito lang mga kapaders. Pwede nitong pagtiyaga-tiyagaan, kwarta rin ito bukas. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. Na ito, kanuping naman mga kapaders.
Pandaradagdag na naman. Ito, bitilya yan mga kapaders. Magkaiba ang presyo na yan. Sana may kasamahan pa ito. Talagang walang kulambutan mga kapaders. Huwag tayong umasa. Kahit isda na laang, ayos na. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan, naroon. Oy, buko mga kapaders, isdang favorite kong ulam. Ayusin ko pagpana na di makatakas. Gitik mga kapaders. Ayan, sigurado ka sa akin, pang ulam. Ibubukod na naman kita bukas. Masarap itong ganga kaya or paksiw na maasim-asim mga kapaders. Hanap ulit tayo. Dito sa butas may nakasuot mga kapaders. Nasa na kaya yung isda na yun? Nawala na pati. Diyan sa kabila ating ikutan. Pakita na ito na yung kauser. Gitik. Sentido. Hanapan ko baka mayroon pang kasamahan dyan sa mga tabi-tabi lang mga kapaders. Na ito alatan uli. Pasiguro na naman at pambinta ito bukas. Huli. Bali dalawa mga kapaders, isang alatan, isang kauser. Maahon na rin kayo mga kapaders at mauwi na. Ayos na itong dalawang dive lang. Kwartang linaw na ito bukas pag naibenta. Abang-abang lang bukas. Kay May.
Bawas si tubig! Halion mo ng tubig. Tayo diretso tayo ng kibarkada.
Ayun na.
Mapili lang kita panira na.
Yung baga bagis.
Ang bagis. Uri.
Ang papangit mo tao pagkasarap mo umiyot.
Ado. Puro ito.
Hindi pa ako nagkuano.
Ikaw, magbanla ka na doon, Rico.
Na ito na mga kapaders, aming huli sa dalawang dive. Nauwi pala ang kami ng kasamahan ko. Ay, yung malaking buktot mga kapaders. Masarap yung sabawan, kaya lang aalbo rin ang kasamahan ko. Bibigay ko yung mga kapaders, gusto tayo makaulam. Okay lang yan, para parehas makaulam. Siya nga pala, hindi ko makakalimutan. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya ngayong gabi. May panibago naman kami pambigas bukas na umaga. At na ito pa, yung aming huli sa unang dive mga kapaders. Pitong kulambutan man, saka isang pugita. Ayos na yan. Bawi na ang gastos na yan, may kikitain pa mga kapaders. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Na ito namin kita lahat-lahat. 3,707. Ang gastos, 728. Ito ang natira, 2,979. Divide 5 mga kapaders, pinanglima. Apat na tao kami, panglimang bangka mga kapaders. Ito ang partihan bawat isa, 595. Ay hamal, nakaharang pa ito. Ay mga kapaders, maliwanag na, sinabi ko mga kapaders. Apat na tao po kami, saka ang palimang bangka. Yung dalawang kasama namin sa ibabaw ng bangka, yung pa tagasunod sa amin. Kung saan papunta aming langoy, sinusunod lang po sila sa amin mga kapaders. Dalawang ibabaw namin. Dalawang buso kami ni Kadabis Rico mga kapaders. Ito ang sa isda, 1,892. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa susunod na adventure natin.